Yung ano po, sugat.
Grabe.
Hindi ko alam bakit nadulas ako, mga kauragon. Grabe. Muntikan ako dun. What's up, mga kauragon? Ako, nandito na naman sa inyong lingkod, si Vince TV Vlog. So, mapapansin nyo, mga kauragon, nandito tayo sa gubat. So, yun. Isang exploration naman ang gagawin natin. Papasok tayo ng kuweba. Yun, what's up, mga kauragon? Maglalagay tayo ng tali. Mga kauragon. Ito yung kuweba. So, makita nyo, nasa gubat tayo, mga kauragon.
Sobrang dilim ng kuweba.
Si Jomar the Ghost Hunter. So, support natin ang channel niya, mga kauragon.
Kaya mo, luway dyan. Dahan-dahan ka lang ha. So siya daw mauuna mga Kauragon. Galing tong bagong ghost hunter na to mga Kauragon. Buwan loob niya.
Yung kuweba.
Yun mga Kauragon.
Ito.
Putik.
Sobrang lalim na po.
Nadulas tayo. Sugat yung ano ko. Sugat.
Grabe.
Oh.
Ang hirap pala dito pumasok.
Nadulas ako. Nalaglag pa yung cellphone natin.
Ito po yung paligid ng kuweba. Sobrang taas talaga po. Nakita niyo po. Sobrang taas.
Sira-sira na kasi yung ano natin. Ginagamit.
Kasama natin si Vince TV Vlog. Yan siya. Nagbibideo siya. Sobrang taas talaga nito. Kita niyo naman. Madulas pa.
Sugat yung kamay ko.
So, yun. Kita natin yung loob ng kuweba. Sobrang, ano, ganda talaga. Nakakatakot din. Kasi baka gumuho yung lupa. Kasama natin. Ito.
Nasugatan tayo mga Kauragon. Ayan si GM The Ghost Hunter kasama natin.
Hello mga Kauragon. What's up po? Ako po yung kasama ni Vince TV Vlog. So, ngayon mga Kauragon, dito tayo. Ito lang tayo kay Vince TV Vlog. Tayo. Ayan,
Mga Kuragon, nandito tayo sa loob ng kuweba. Nadulas tayo mga Kuragon, nasugatan tayo. Oh. Grabe. Sugat. Nalaglag pa yung cellphone natin. Buti na lang nabasag. Hirap kasi ng daanan mga Kuragon. Kung makita nyo, kita ko sa inyo. Ito yung daanan namin.
Alisin ko yung bag ko para makapasok ako.
Diyan, daanan namin. Ito naman lalim. Diyan kami dumaan mga Kuragon. Ayan, nadulas ako.
Ayan si Vince TV Vlog oh. Kasama ko siya ngayon.
Mar. Exotic.
Exotic food. Ayun oh.
Dali natin yan.
Oh.
Lutuin natin.
Dito tayo. Pasok ako dito sa masikip na. Ano. So, ayun. Sabi hindi talaga tayo kasya. Hirap dito makapasok. Ang loob niya. Hindi tayo dito kasya mga kauragon, kaya
Ang ganda. Ang ganda ng kuweba na ito mga Kuragon.
hindi tayo dito papasok. Ayun. Sobrang sikip na. Kita niyo ang taas oh. Makikita natin na ang sikip ng daanan dito kaya hindi tayo makapasok.
Si Jomar.
Oh.
Huwag mo na pilitin. Ano ka ba dyan? Yan.
Oops. So, ayun si Vince TV Vlog.
Ano nga ito, Mar?
Ha?
Hawakan mo muna. Pakita ko yung ano ko. Yun, mga Kuragon. Oh. Dali ako. Sugat. Grabe. Nadulas tayo mga Kuragon. Muntikan na tayo mahulog. Ang nahulog yung cellphone natin. Buti nakakapit ako sa lubid. Ayun yung lubid namin. Oh. Yan si Jomar.
Hello mga kauragon.
Yan. Support natin yan mga Kuragon. Si Jomar the Ghost Hunter.
Pag-akyat mamaya, isa-isa.
Oh.
Tapos, ang cellphone.
Pasok na natin.
So, bali mamaya mga Kuragon. Kasi ang hirap talaga ng daanan. Hindi na kami magbibideo pataas. Kasi sobrang hirap. Mahihirapan tayo magbideo habang aakyat tayo pataas. Kasi nandito yung daanan. Yan. Pagdating dito sa loob, malawak. Ito yung paggamit.
May puti bagang kamar doon.
Puti.
Ano yan? Ipot garin kamay.
Ano daw? Ano daw? Ano daw? Tingnan natin. May puting.
Ipot ata yan ng ano. Oh, ayun oh. Mga tulo siguro yan ng ulan. Tumigas.
Hindi, ano yan? Yan, oo, yung ano tawag yan? Nakalimutan ko sa tawag niyan.
Sobrang sikip po. Grabe. Ngayon ko lang ito na-experience.
So yun mga Kuragon. First time ni Jomar sa ganito mag-vlog at sa ghost hunting. So yun. Hindi ko alam bakit nadulas ako, mga Kuragon. Grabe. Muntikan ako dun. Buti hindi ako nalaglag. Kung nalaglag ako, pwede mabasag ang ulo ko. Yun, nakatira po rito. Pasensya na po kayo ha. Hindi po kami nanggagambala. Pumasok lang po kami dito sa kuweba. Kung meron po rito, pasensya na po kayo. Grabe kasi mga Kuragon. Sobrang pikiti. Yung ating ilaw. Sugat to. Yan, exotic. So mga Kuragon, passport nga pala sa bago kong channel. Sana suportahan nyo naman. Ilalagay ko na lang yung link o yung feature ng aking channel na bago kong channel sa video na to. Pasupport, Life Ball, yun. About naman po sa ano yun, about sa survival tips. Yun, para makasurvive pag nasa bundok.
So yun mga kauragon.
Yun.
So yun mga kauragon, kasama ko ngayon si Vince TV Vlog. Ayun. Di bale kanina, nalaglag siya doon sa taas. Muntikan sana malaglag. God bless na lang kasi hindi nangyari yun sa akin. So ngayon, madalas niya na akong kasama sa pagbablog niya. Si Vince TV Vlog. Sobrang sukal dito mga kauragon. Tignan nyo. Sobrang dilim. Sobrang hirap. Kasi ang liit-liit ng daanan niya. Mahirap dito dumaan. So yun mga kauragon.
So medyo mahirap-hirap din huminga dito sa loob mga kauragon.
Mga kauragon, kasama ko.
Pasensya na kayo mga kauragon kung medyo may cut itong video na to ha. Kasi talagang muntikan ako malaglag kanina. Pasensya na kayo kung may cut ito. Pero gusto ko lang makita niyo itong kuweba kaya pinasok namin itong kuwebang to. Kasi bihira lang may pumapasok dito sa kuwebang ito.
Ito yung lubid na dinaanan namin. Oh. Sobrang liit ng lubid. Kaya mahirap talaga dito makaakyat. Ang taas pa. Oh. Ang taas ng butas. So, ayun. Ganda pala dito. Yung si Vince TV Vlog.
Sugat.
Tinitignan niyo yung sugat niya kanina. Madulas kasi. So, kung ano man nangyari sa atin kanina, God bless na lang kasi walang nangyari. Ito, mga ulan ata to. Ito, may itlog pa. Ito, itlog ata yan ng paniki. Ayan. So, makikita nyo, maganda talaga dito sa loob.
Ang paniki oh. Yan.
Mas ano pa, kasi mas nakakatakot pa kasi baka malaglag itong mga batong to. Nakadikit na lang. So, ayan. Kita natin si Vince TV Vlog. Tignan natin yung kung anong tinitignan niya. Ito po, may exotic wood. Ayan o. Ayan. So, dito ang mga maliliit.
Ano masabi mo, Mar? Ayun, ito. Suportahan niyo po ang bagong channel ni Jomar the Ghost Hunter. Yan, pasupport po sa kanya.
Hello mga kauragon. Huwag po kayong mahiyang mag-support sa akin. Kahit baguhan lang po ako. So, yun. Madalas na po akong kasama ni Vince TV Vlog. Sana po pa-support. So, yun mga kauragon.
Ah, naikot na. Bali, maiksi lang naman tong kuweba na to mga kauragon. Sige, tingnan mo dyan, Mar.
Tignan ko dito kung anong meron dito sa loob.
So, bali mga kauragon, pag akyat natin, di na tayo magbibideo.
So,
Kasi sobrang delikado ng daan.
sobrang sikip talaga oh.
So, mahihirapan tayo.
Ito. Ay, ito mga paniki. Nagsisi, ano sila oh. Ayun oh, ang dami.
So, ayun o. Dami nila. So,
So yun mga Kuragon, lalabas na kami dito. Bali naikot na natin.
mahirap akyatin.
So yun. Maraming salamat sa suporta nyo at pagtitiwala sa aking channel. Sana patuloy kang mag-support at di kayo magbago.
Yung bahay
Ito pala ang inyong lingkod, si Vince TV Vlog, ang inyong Kauragon. So, sa susunod na video, abangan nyo po.
So, yun mga ka-idol.
So yun mga Kauragon, nalabas na tayo.
Nakalabas na kami.
Salamat sa Diyos at safety tayo nakalabas. Pero sugatan ako.
Tignan nyo, si Vince TV Vlog.
Sugatan ako.
Meron mga sugat. Oh, ayan oh. Oh, God bless na lang kasi hindi masyadong nasugatan siya. So, yun. Papasalamat ako dahil hindi siya nalaglag doon.
Paalam na.
Oh, grabe.
Yan o. So yun mga Kauragon, maraming salamat.
Sobrang
Sana patuloy lang kayo mag-support sa aming channel.
tignan yung mga itsura namin, oh.
So, hindi na namin pahabain to.
Grabe.
Pero at least napasok namin yung kuweba at may mapanood kayo.
Oh, ang dumi-dumi na namin. So, ngayon, ayun si Vince TV Vlog, oh. Katatapos lang namin doon sa loob. So, ngayon, magpapaalam na kami ni Vince TV Vlog. Dahil tapos na kami pumasok doon. So, ngayon magpapaalam na kami. Salamat sa lahat, mga ka-idol. So, ngayon, sana po suportahan niyo po yung channel ko ngayon. At sana po, huwag niyo pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe. Yun, salamat po at si Ghost, si Vince TV Vlog din.
So yun mga Kauragon, maraming salamat. Huwag niyo naman kalimutan mag-hit the notification bell on at mag-subscribe.
Sana po suportahan din na din po siya. So yun, salamat po mga ka-idol.
At pakishare na rin ang video na to para marami makapanood. So yun mga Kauragon, hanggang sa susunod.